Matatandaan po natin itong Enero po ng taon na ito ay nagkaroon po ng panawagan ng ating kagalang-galang na SILG sa rekomendasyon na rin po ng ating Chief PNP noon na si Police General Rodolfo Azurin Jr. Kaya kami mga 953 third level officer o mula Police Colonel hanggang Police General po ay nagsumite po ng courtesy resignation para nga po bigyang daan yung paglilinis sa aming hanay. Na ngayong natapos na po yung proseso po na yon at tama po kayo, ay mayroon pong 18 po na tinanggap po yung kanilang courtesy resignation. At ngayon naman po ay nakafocus po yung ating efforts dito po sa mga tinatawag po nating second level officers mula patrolman hanggang lieutenant colonel. At bago pa man po itong nangyari nga po na panawagan po ng courtesy call, Ma'am Malu, ay naging tuloy-tuloy naman po yung paglilinis natin ng hanay. At sa katunayan, kung akin lang maibabahagi, ma'am, from January hanggang August 30 ay mahigit 4,000 na po yung mga naresolba po nating kaso involving yung ating mga police personnel at mga 950 plus po dyan ay na-dismiss na po natin sa serbisyo. Ito lamang ay nagpapatunay, Ma'am Malu, na siniseryoso po natin yung pagdidisiplina at paglilinis po sa ating hanay.
Okay. Ngayon, hindi rin naman patas ano, kung lalahatin natin na bulok o madumi ang ating kapulisan. Pero ang sabi ho ng Commission on Human Rights, eh, merong lagpas 200 kaso na pending sa kanila, sa dockets ninyo. Yung sinasabi ninyong 4,000 cases na inimbestiga at 900 halos ang na-dismiss. Ano po yun? Sino ho nag-imbestiga at anong mga kaso?
Ang mga kaso pong yan, ma'am, ay administratibo po. Iba-ibang klase po yan ng mga administrative case. Some of them ay service-related doon sa mga police operation na sinamahan at pinagtrabahuhan po ng ating mga police. Kasama na rin po dyan yung mga less grave offenses, yung mga grave offenses katulad po ng irregularity in the performance of duty, grave misconduct, serious neglect of duty. So halo-halo na po ito, ma'am. At yung sinasabi naman po ng Commission of Human Rights na meron po silang iniimbestigahan ay hindi ko po hawak yung datos na yon.
Commission.
But suffice to say, Ma'am Malu, na lagi pong bukas ang PNP sa sino man pong mga ahensya ng gobyerno ang mag-iimbestiga at yun ang ating commitment naman before na magiging bukas tayo at magko-cooperate po tayo. Dahil isa lang naman po yung objective na hindi natin palalagpasin kung meron mang abusadong pulis, meron mga pagkukulang at yan naman po ay ina-address po ng pambansang pulisya po.